At ito po si Andres. Andres!
Oh!
Wow!
Thank you so much.
Ang daming prutas ni Andres.
Pili ka halin bubuksan na mami.
Andres. Oh, mami, bitaw muna yung ano, yung ball.
Apple. Alin dyan?
Give me the ball, give me the ball. The ball.
<laughs> Nagnalito na ako.
Wow! So, mami, gusto nating magpasalamat kay ma'am.
Kumakate. Maraming salamat po kay Ma'am Go.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Yan, magandang hapon po mga kapitik. At nandito si Andres! <laughs> Nagyayaya na naman sa basketball, ano? Marami nang nagbabike, Andres. Oh, gusto mo rin na rin matutong magbike ng sarili. At tayo po ay pipitas ng kalamansi. Mami. Okay, my boy, go to mommy. Go to mommy. Careful.
Itong papaya natin ay sana'y bumunga dahil.
Oo, pero gusto ko na nga yung tabasin, mami. At lalaki naman, oh, wala.
Lalaki ba yan?
Oo, feeling ko.
Kaya itong isa.
Ayan nga nakita ko may bunga.
Ah, ito may bunga. Ay, oh, may bunga siya.
May bunga po itong isa, ah.
Mm-mm.
Ba ito po, oo. Isi tatabasin na.
Oh, bunga. Kaya ako'y mag-harvest.
Tapos, oh, mami, what?
Mag-harvest tayo. Oo.
Wow.
Tama ng mumunga rin naman sa wakas.
Wow. At yan ay pag hindi mo pinitas ay mahihinog.
Ang bango, grabe.
Mahihinog siya, mami, no?
Oo.
Kaya po, pipitasin na natin, oh.
Andres, tinan mo, oh, mag, ano, mami. Mm.
Wow. Ang dami.
Andres, loko, dami.
<laughs> Halika dito, my boy. Baka parang ikikinakagat ng ano. Halika, halika.
May kumagat sa'yo?
Mm-mm.
May kumagat sa'yo?
Mm-mm. Halika, halika. Halika, come here. Come here to daddy. Oh, ito pa, mami, oh. Oh.
Kinamay na.
Oh, naano na si mami.
<laughs> Nabagalan.
Nainip na. Oo. Oh, ito pa.
Oh, laki nito.
Kaya nga.
Laki nito.
Ito pa.
Saan?
Ayan. Oh, bango.
Oh, ang bango. Meron pa pala dito.
Gantingin mo, mami. Ayan. Ayan. Oo. Gawa na pag hindi mo pinitas ay mahihinog.
Mm.
Kaya ay maganda pitasin at ilagay sa ref.
Mm.
Oh, nasa ano lang po siya.
Sakto, may imamarinade ako dito.
What? Kinuha mo na lahat?
Oo.
<laughs> Ikaw.
Hindi na ako nagtira. O ano, tira man lang ako.
Oh, itira mo na ito. Oh, maliliit na yan.
Tira man lang ako.
Tira mo na yan.
Tira na. Okay.
Apat.
Okay na, ito na.
Oo. Dami na yan, mami.
Mm.
Okay, come here, my boy. Come here. Come here.
Parang may kumagat sa kanya.
Kaya nga. At mami.
Ay, meron nga. Dati meron.
Oh, no.
Kumagat. Talaga ko alcohol.
Lagyan ng alcohol.
Ha, okay.
Napautot na.
Yan, nilalagyan po ni Mami Janet yung pantal ni Andres, yung kagat ng lamok, ng alcohol. At napansin ko, Mami, tingnan mo yung iyong bayabas. Wow! <laughs> Nakakatuwa naman. Oh. What? Hihinog na. May sarili na kaming bayabasan. Oo, yung iba yung nanlaglag na. Bayo na. What? Grabe. Ito pala yung mahihinog na. Ito po yung aking hinihintay na mamunga. Itong aming avocado. At ito ay favorite ni Andres.
Ah, may mga lamok pala dito, Daddy. Andito.
Kaya nga. Andres, come here. Si Andres po ay katulad ko ang blood. Feeling ko.
No?
Kagatin ng lamok. Paborito po kami ng lamok. Kaming dalawa lang kinakagat. Si Mami Janet ay hindi kinakagat. <laughs> Kami lang dalawa.
Ayun, no.
Oh, dyan lang, dyan lang. Mami, pakihawak ka, Mami.
Teka ka. At makinis na si Andres.
Mami, may papakita ako sa'yo.
Ano yan?
Look, Andres. Wow!
<laughs> Andres, look!
Wow! Andres!
Wow!
Oh, no! May hinog na.
Ano yun?
Yan po, pipitasin na yung dalawa.
Dalawa to.
Oo. May mga nanlaglag na rin.
Ay, oo.
Ito, Mami, bukas ay hinog na.
No? Meron na tayong bayabasan ni Andres saka ni Thomas.
May bayabasan na si Andres.
Tigisa si Andres saka si Thomas.
Ito ang gusto kong mamunga na ah.
Taas ang vitamin C. Oo.
Mami.
Yan po ay avocado.
Yan ay favorite ni Andres.
Five years na to na? Five years na?
Wala pa, bata pa yan. Tingnan mo naman, ang liit pa ng kanyang ano.
Bata pa pala to. Kala ko five years na. Eh, five years to bago mamungunga.
Ah, sabi?
Oo.
Hala, eh, bata pa yan, Mami.
Bata pa pala.
<laughs> Oo, baka yan mga two years, ganun. two to three years. Pero bata pa yan.
Dalawang taon pa.
Yehey! So, let's go. Ano na tayo? Merienda na.
Okay.
At ito po si Andres. Andres!
Oh!
Wow!
Thank you so much.
Ang daming prutas ni Andres.
Pili ka kaning bubuksan na, Mami.
Andres! Oh, Mami, bitaw muna yung ano, yung ball.
Apple. Alin dyan?
Give me the ball, give me the ball. The ball.
<laughs> Nagnalito na ako.
Wow! So, Mami, gusto nating magpasalamat kay Ma'am.
Kumakate. Maraming salamat po kay Ma'am Gloria ng New Jersey dahil uh, siya po ay umorder din ng sukang sasa.
Yes.
Bale, five bottles na anghang and five bottles na original.
Bali sampo, no?
Bale, ten, ten bottles.
Oo, tiglima.
At yun ay bound to Santa Cruz, Laguna naman, Daddy. And salamat dahil nagpadala po siya sa...
Ah. Siya ay nasa ibang bansa din?
Oo.
Wow.
Thank you so much po sa,
So, para din sa family niya, no? Kumbaga gusto lang din ni Ma'am Gloria.
sa mga kapatid niya. Share-share daw doon.
Gusto niya lang din na parang sumuport sa atin.
Mm.
So, siya po ay nagpadala.
Padala na sa GCash ko po. Ayan, na-receive na natin. And uh, one hundred dollars yon, Daddy. Yung sukli daw ay uh, ibili ko hati-hati yung tatlong babies.
Ah.
Bale si, si Andres, si Emilio, si Baby Teo, at saka si Baby Thomas.
Andres. Hati-hati.
Oo.
Wow, thank you so much po.
And nabanggit niya na maganda kay Andres na may mga fruits.
Oo.
Ayan.
Kaya, yes.
Especially itong avocado na favorite daw ni Andres. At siya'y tuwan-tuwa kapag
Kaya yan po ay ating binili. Hindi ko lang na-vlog, Mami. Yan. Kaya pala nagpabili si Mami.
at siya'y tuwan-tuwa kapag kumakain si Andres ng avocado. Kasi ang avocado nga naman minsan kapag ano, walang lasa, di ba?
Oo.
Pero si Andres kaya niyang kainin ng kahit na pure lang.
<laughs>
Yung walang gatas or anything.
Oo, pure. Mahilig nga po yan sa mga pure.
Yes.
Hindi nasanay na matamis.
So, mm-mm.
Oo.
Opo.
O, Mami, kakainin na natin.
Mm-mm.
So, once again, salamat po.
Salamat po.
Bali yung kay Teo, ipapadala na lang din natin sa GCash.
Uh, isasend ko sa, uh, bali sa account ni Melot. Sa account ni Baby Teo.
Ah, okay. Merong bank account si Baby Teo.
Mm-mm. Sa bank account ni Baby Teo. Thank you so much po.
Wow, Andres, mag-share ka sa Lola, ha?
Say thank you.
Say thank you.
Shirt.
At yung pong suka ay hinihintay pa namin yung bote.
Bote. Inaantay lang namin yung mga bote.
Ayan, yung pong ating suka naman ay made to order.
As
So, bu- bukas yata padating na. So, once na dumating yung suka ay automatic.
yung bote ay uh, ay
O, yung bote pala, may suka tayo. Ay automatic po ay gagawin na natin kaagad.
yes, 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 yes. On the way na na-order ko na yan.
Yes, salamat po sa inyong support.
Thank you po. God bless you po more and more.
Aba, biglang sumigla yan, Mami, kanina, ay kagigising. <laughs>
Pagbabalat ko si Andres ng peras naman.
Sige, Mami.
Oh, mm, tutu.
Wow! Sabi ni Andres, Mami.
Oo. Opo. Mm, opo. Ito. Mm.
<laughs>
Tatanggalin ko lang yung balat at medyo matigas pa.
Ayop. <laughs> At ang akin, Mami, bayabas.
<laughs> Bayabas, tigisa tayo.
<laughs> Yes.
Papatikim ko rin.
Ito po ang sa amin, bayabas. Wow!
Dami nga naman kumagat sa kanyang lamok.
Andres.
Pinatid agad.
Mm.
Mm.
Mami, ang tamis.
Hmm?
Tamis ng ating bayabas. Sarap.
Mm.
Pwede na ba sa kanya yan? Baka siya ay anuhin.
Mm. Sarap!
Mm-mm.
Malambot to. Kahit balat lang. Ang sarap, Daddy.
Mm. No?
Ang sarap ng bayabas na natanim mo.
<laughs>
Yun ay tinanim nung nung time na tinanim yun ay twenty twenty-two nung nanganak ako. Bago ako manganak. Gawa ng panglanggas ko talaga yun. So, nagtanim si mama ng bayabas. Bili ni Doc kasi kapag bagong panganak, maganda siyang pang ano.
Ah, gusto mo ito? Mm. Ah, yummy.
Sarap. Mamaya pa po yan si Andres kakain na.
Ah!
Basta't kagigising eh, ano pa iyan.
Hindi, ang sarap.
Pero mamaya mga agaw na, mami. Hayaan mo lang. Mamaya mga agaw na yan. Nalagay mo ng alcohol yung kagat sa kanya.
Mm-mm.
Yan ay feeling ko ay pareho ko, type O plus. Paborito ng lamok.
Mm-mm. Oh, Daddy, gusto ko pa.
<laughs> Wala na, naubos ko na. <laughs>
Pwede ba ba bukas? Bukas meron na ito.
Bukas, oo. Yung dalawa, may hinog na yan. Wow, ang daming prutas ni Andres.
Sarap na. Mm.
Meron din si Thomas, saka si Teo.
Mm.
Salamat po, Ma'am Gloria.
Mm.
Wow, thank you so much po.
Thank you po. Yes. Bato yun?
<laughs> Andres, Andres' favorite is avocado.
Ah, avocado. Andres favorite.
Hinog na, Mami.
Sakto lang. Mm-mm.
Yan po ang gusto niya. Walang asukal, <laughs> walang gatas na ilalagay.
Walang gatas. Pag nilagyan mo, parang masaya niya.
Basta, oo, pag nilagyan mo na, ibahan na siya. Gusto niya ay pure.
Ayan.
<laughs> Halata mo talaga pag gusto niya, talagang yung kilig, Mami.
Mm. Nga ganun.
<laughs> Yehey! <laughs> Oo.
Parang Jollibee.
Mm, slowly, slowly.
Mm.
Wow! <laughs> Siya pa talaga ang nalapit. Thank you po!
Thank you po.
Pag marunong ka na magsalita talaga ha, tuturuan natin mag-thank you po.
Ah. Marunong na siya mag-A B C D.
Thank you po. Aba!
Mm.
What?
Ah, ano, nakapagsalita.
Kahapon po ako'y nasa Cainta, ako'y may shoot.
Mm.
Ay si eh, sa pagbalik ko'y mami. Ah, sabi ni mami, Daddy, si Andres ay marunong nang mag-A B C D hanggang...
A B C.
What?
A to Z.
Pero depende sa mood, no?
Depende sa mood. Pero, yes.
<laughs> A! Ikaw nga. Aba!
A.
<laughs> Hindi ganon. <laughs> B! B! Andres, A! Hindi ganon.
<laughs>
Yung alphabet, hindi yung...
Mamaya, Daddy. Habang naglalakad kayo, eh pwede mong i-ano.
Ah, ah. A.
Eh, para pa, ano sa kanya.
Oh. <laughs> Talagang ubos niya.
Ubos niya to. Sa kanya na to.
Sabihin mo B, Andres, B. C. <laughs>
Mamaya, Daddy, habang naglalakad kayo.
Ba't di mo na video, mami, na nag-A B C D na siya?
Aba, ako'y gulat na gulat. Dire-diretso pati.
Pero hindi ko pinapauwi.
Ba't siya na may bigla nang naggapang? <laughs> Ba't naman yun ay bigla nang naggapang? Oo.
Nilagyan ko siya nito. Ay, hindi na na H lipstick.
Oo.
Thank you.
Nilagyan po yung kagat ng lamok.
Mm.
Favorite niya, mami, oh. <laughs> Yehey! Mm, sarap! Ba't naman yan ay naging dog na? <laughs> Woof, woof! Ah. Thank you po. <laughs> Wow, sarap! Mm, careful. Yes. It's a duck. Sabihin mo, duck.
Duck. Quack, quack, quack.
Duck. Quack, quack, quack.
Quack.
What the duck say? Quack, quack, quack. Oh, ay, ubos nga po pala iyan, oh.
<laughs>
Kanya lahat.
Ganyan lahat ito.
Oh, it's another duck.
Another duck. Okay. Mm. Uh-huh.
<laughs>
Katuwa pa no, pakainin sa Andres Daddy ng avocado, no?
Yep. Oh, careful. <laughs> Tik ka na. Eh. Abo. Baka, baka nahiri na, hindi.
Hindi, malambot ito. <laughs>
A.
Wala na.
B.
B. B.
B. Nasa mood po yan.
C.
Wala sa mood ay.
D.
<laughs> Puro do.
E. F.
Nanloloko.
G.
Yan.
H.
E. Sabihin mo E.
Ano ka ngayon?
<laughs>
Dog? Dog yata siya ngayon.
So yun guys, kakain muna si Andres. Uubusin niya yan.
<laughs>
Nandito po kami sa basketballan ni Andres. Oh, later. <laughs> Gusto mo dito? Lagi kami naggagala dito ni Andres.
Nakasapatos po ayan. Parang umulan pala dito. Bakit kaya basa itong court oh? Daming tubig. Daming tubig. Parang basa, my boy. Gusto mo mag... Oo. Oo. Parang basa. Pwede ka mag-play dito lang. Sa gilid. Hmm? <laughs> Cute naman ng batang yan. Okay, give me the ball. Give me the ball. Oh, galing. <laughs> Give me the ball. <laughs> Bakit ikaw ay malungkot? Bumubelo pa yan. Mamaya yan ay mahirap ng habulin. Sa una ay pamasid-masid, tapos biglang mamaya, bigla ayang magwawala. <laughs> Oops. Oops, bumubuelo. Bumubuelo. Okay, give me the ball. Ba't ayaw mo ipahiram yung ball mo? Give me. Andres. <laughs> Yan na nga si Andres. Nagsisimula ng gumitna. Mamaya hahabol-habulin ko na naman. Oh, abo. Bumalik ulit. <laughs> Careful ha. Madulas dyan. Okay, hop. Okay, good job. Slowly lang, Andres. Slowly lang, my bobo boy. Oh. <laughs> Gusto nang tumira. Ano, tira ka ng three points? Oh, huwag tatakbo ha, madulas. Ba't kaya basa dito ang madulas? Yan po si Andres. Nagpi-play. Eh, nandito ulit kami sa gilid lang. At madulas dyan, Andres. Madulas. Careful. Pass the ball, pass the ball. Ba't ako ayaw mong pasahan? <laughs> Pi-play po siya mag-isa. <laughs> Galing. Okay. <laughs> Yes. Oh, slowly. Pasapatos po yan, ah. Hindi ba mabigat yung sapatos mo? O gusto mo yung Crocs? Oo, shoes? Hindi ba mabigat yung shoes? Gusto mo yung Crocs? Yung kulay blue? O, oo, oo, okay lang yan. Yan po yung nakakausap na.
Oh, madulas, madulas. <laughs> Madulas. <laughs> Madulas, madulas, madulas. Five minutes na lang at let's go na ha. Andres, five minutes. Oh, it's a langgam. Langgam yan. Five minutes at let's go na. Let's go to mommy. Ato. Nakalubog na ang araw. Baka lumamig na. Ayaw pa pong umuwi. Eh malamig na oh. Hindi pwedeng sumobra. thirty minutes lang tayo. At malamig na. Let's go na.
Whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. Psalms ninety-one to one N I V.